Nagpahatid ako kay Geraldine dito sa may bayan ng Poblacion dahil pupunta ako ng Sucat. Birthday nga nung pangalawa kong kapatid ngayon, kaya pupunta ako doon. Dalawang kapatid ko nga yung sabay na nagbe-birthday ngayon, yun nga lang yung isa nasa Bicol. Pero hindi sila kambal, nagkataon lang talaga na sabay yung birthday nila. Si Talia nga isasama ko sana, yun nga lang ayaw ipasama nung papa niya kasi ang sabi ko nga doon kami matutulog. Nung hinatid nga ako dito, eh nakatulog na lang din siya dito sa may e-bike. Pagkarating ko nga dito sa may Alabang, dumaan muna ako ng 7-Eleven kasi bibili ako ng soft drinks. Hindi naman talaga nagluto ng madami yung kapatid ko. Gusto ko lang din kasi talagang pumunta kasi nga special day nga niya yon. Bukod pa nga doon, ilang weeks na rin akong hindi nakakapunta ng Sucat. Kaya na-miss ko na rin talaga sila lahat doon. Sama-sama nga silang nakatira sa Sucat, lahat ng kapatid ko, pati na rin yung nanay ko. Tatlong bote nga ng tagdadalawang litro yung binili ko na soft drinks. Pagkalabas ko nga ng 7-Eleven, sasakay pa ako ng jeep at isa pang tricycle. Nanibago nga ako kasi ngayon lang ulit talaga ako nag-commute. Pagkadating ko nga dito sa bahay, dumiretso na ako dito sa bahay ni Elena. Siya nga yung may birthday, then sumunod din yung nanay ko dito para makapagkwentuhan lang din. Maya-maya nga pumasok na rin yung iba kong kapatid dito. Then si Mamer naman yung nagluto ng pansit na puti. Kapag ka may handaan nga dito kay Elena, ganito lagi yung niluluto niya, pansit puti. Luto na nga daw sabi nga ni Mamer, yung asawa ni Elena, kaya lumapit nga ako dito para tikman. Ang tagal ko nang hindi nakakakain nito kaya namiss ko rin yung lasa niya. Wala naman kasi ibang nagluluto nito sa amin kundi sila Elena lang. Karaniwan kasi kapag ka nagluluto sila ng pansit, ginigisado lang nila. Nagluto din nga siya ng biko at coffee jelly. May mga kasamahan din kasi yung kapatid ko sa trabaho sa center na pupunta rin dito kaya nagluto din talaga siya. Nanay ko pumunta nga dito kala Mary Jane, then lumabas na rin ako kasi tinawag ko na sila dahil nga kakain na nga rin kami. Sumunod na rin naman agad sila papunta dito sa bahay ni Elena. Sige na.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to
Mga bakla.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Sabay-sabay na nga kaming kumaing mag-aanak. Yung mga inaantay naman na bisita ni Elena, mga nagtatrabaho pa rin sa center.
Ayan, nagbabanggit na po sila ng edad. Ang birthday girl, ano lang po yan, 14. Eto, ano na to, 17. Eto naman, ano yan, 12. Eto, Gis. Gis. Eto, ilan taon na to? 30.
Bigla mo yung mga bata.
Dumating yung kapatid kong lalaki, tapos na rin kaming kumain. Maya-maya nga dumating na rin yung mga bisita ni Elena, kaya lumabas na rin kami para may mapwestuhan naman yung mga bisita niya. Pumunta nga muna ako sa bahay kasi nilagay ko yung gamit ko. Simula nga nung umalis ako dito sa bahay, si Lembot na lang yung natutulog dito sa kwarto. Dati kasi dalawa kami. Baba ko nga dito sa may harapan, nag-request yung kapatid ko na si Jay na bibili raw siya ng balot, kaya binigyan ko siya ng 100. Maya-maya nga dumating na siya, dala yung balot na binili niya. Dito na nga din namin siya kinain sa labas. May dumating ang credit card sa akin dito galing ng BPI. Ilang linggo na ngang may tumatawag sa akin galing ng bangko para kumuha ng credit card. Ayoko nga sanang kumuha nito kasi ang sabi ko hindi ko naman yan gagamitin. Sabi nga ng teller kahit hindi ko daw magamit eh okay lang. Wala naman daw madededuct sa pera ko sa bangko in case na hindi ko gamitin tong credit card na to. Maya-maya nga paglabas ko, nagiinuman na sila dito yung mga kaibigan ng mga kapatid ko. Kanya-kanyang mesa nga sila dito sa may looban kapag ka may birthday talaga. Ganito talaga kami dito, hindi talaga nawawala yung inuman. Pero ako isang shot or hanggang dalawang shot lang yung kaya ko nang gawin. Kasi hindi ko na rin kayang makipagsabayan sa kanila gawa ng hard yung mga iniinom nga nila. Mostly talaga yung iniinom nila mga Alfonso or MP Light. Dati talaga nung medyo bata-bata pa ako, kaya kong makipagsabayan na ganun yung iniinom. Pero ngayon kasi mas prefer ko talaga yung mga matatamis na inumin. Dahil nga kapag ka yung mga hard yung iniinom talagang parang gusto ko na siyang isuka. Kapag ka pinapainom nga nila ako, pinagbibigyan ko lang sila ng mga isa or hanggang dalawang beses na shot. Then tumatambay na lang ako dito para kumain na lang ng pulutan. Charot. Kahit nung nasa Japan ako, ganito rin ako. Talagang hindi rin ako nakikipagsabayan sa kanila kasi karaniwan doon mga hard din talaga yung mga iniinom nila. Nasa tabi nga lang din nila ako para magbigay ng moral support. Charot. So yun na guys, hanggang dito na lang yung ating video for today. Babush!